For today's ganap nga, ay ngayon nga gaganapin ang surprise birthday party ko para nga kay nanay. Alam niyo ba guys, na kinuntsaba ko talaga ang buong pamilya ko, pati nga ang iba pang mga kaibigan ni nanay na magpunta nga ng maaga dito sa resort. At sa totoo nga lang, eh wala nga siyang kaalam-alam sa mga kaganapan ngayon at talaga namang nagtatampo pa yan sa akin dahil wala talaga akong kaplano-plano. Dinala nga namin siya dito sa may Tycoons Club Resort at nung pagbukas nga niya, eh nagulat siya dahil napakarami nga niyang bisita. Abay, kitang-kita nga sa kanya mukha kung gaano siya na-surprise sa ginawa nga namin na to. As in, wala siyang kaalam-alam dahil kahapon nga, eh, inaway ko pa nga itong si nanay at hindi talaga namin siya pinapansin. O, diba? Ganyan talaga ako kasarap maging anak, naksyuta. Sobrang emotional niya talaga ngayong araw dahil akala niya eh wala kaming kaplano-plano sa gagawin nga sa birthday niya. At dahil nag-anak ka ng mahilig man trip, ayan, pinagtripan talaga kita ng bonggang-bongga. As in, zero percent wala talaga siyang idea dahil alam niya nga na sobrang busy ko ng tao. Alam niyo naman kung bakit ako sobrang busy ngayon dahil pinasok ko na nga rin pati pag-aartista. Charis! Pero in fairness, magagaling din umarte itong pamilya ko. Hindi nalaman talaga ng nanay ko at hindi siya nakakutob kahit silang magkakasama sa bahay. Pero syempre, sobrang nakakatuwa lang din dahil lahat nga ng inimbita ko, through chat lang, eh nakarating pa rin dito. Kaya naman itigil na natin ang iyakan. Happy, happy birthday, Angeline Mapagmahal! Ay, surprise birthday party to. Syempre, meron din yung surprise hugot. Kaya naman, Nanay Angeline Mapagmahal, hugutin mo na yan! At dahil ngayong araw nga ang forty-fifth birthday ni Nanay, eh papahula ko na nga sa inyo kung ilang libo tong hinugot ni Nanay. Ewan ko lang talaga kung di nyo pa mahulaan, naksyota. Sumesenyas na nga dito sa gilid si tatay na maluwag daw yung bag niya at kasyang-kasya nga daw yan. Pero buti na daw talaga mas malaki yung nadala niyang bag ngayon. Naksyota, karakal na niyan. Pero syempre, bago nga kami magkainan, ay gusto ko lang din magpasalamat sa nagpadala ng food namin ngayong gabi. Ito nga pala ay galing sa Quintos. Actually guys, so order lang talaga ako sa kanila pero nakilala nga nila ako. At tinanong nga nila kung sino nagba-birthday. Ang sabi ko nga sa Angeline Mapagmahal. Kaya finree na lang nila sa amin to at nakakatuwa nga dahil gustong gusto ko talaga umu-order sa kanila at napakasarap talaga ng mga menu. Syempre, ang full package na to ay walang iba galing ulit sa Precious Carl's Catering. May maliit pa nga pag-glazing table dito si nanay at lahat-lahat talaga ng package namin at lahat ng okasyon eh sa Precious Carl's nga namin kinukuha. Grabe, tuwing nagpapapackage talaga kami dito sa Precious Carl's Catering, eh talagang wala akong inuobliga. Nakuha ko pa nga mag-motorcade kaninang tanghali. Ay grabe, napakarami nga namin pagkain ngayong gabi dito at syempre hindi pwedeng mawala ang The Original Okoy King. At by the way guys, maisingit ko lang din na nagpapapackage din pala kami ng booth nitong The Original Okoy King sa kahit anong okasyon. Mag-message lang kayo sa amin at sesendan nga namin kayo ng package promo na kasama nga kaming darating ni BEBU at kami ang magluluto ng okoy nyo. Pero ayun nga, mabalik nga tayo dito sa kaganapan sa birthday nga ni Angeline Mapagmahal. Bali fifty packs nga lang yung inabail kong package dahil pamilya nga lang namin yung inimbita ko at syempre yung ilan sa mga barkada nitong si nanay. Ayun, Nakakatuwa lang talaga at napakasarap sa pakiramdam kapag ka nakikita ko masaya sila nanay, lalo na kapag ka naipagse-celebrate ko nga yung mga birthday nila ng ganito. Lumaki kasi kami na sobrang simple lang ng buhay at ngayon lang talaga namin na-experience yung mga ganitong selebrasyon. Ate guys, ma-share ko lang sa inyo, sopas at pansit lang na may kasamang puto, eh sobrang saya na nga namin. Diyos ko, natandaan ko pa nga, hindi pa namin kayang bumili ng cake noon. Kaya sobrang nagpapasalamat ako kay Lord sa mga biyaya, maliit man o malaki, talagang napapa-thank you Lord na lang ako sa araw-araw. Pero ayun nga, itong birthday celebration ni nanay ay dito nga namin naisip gawin sa Tycoons Club Resort na talaga namang sikat na sikat sa TikTok at Facebook. Dahil konti lang naman yung guest namin, yung kinuha na nga lang namin itong Villa four na pwedeng ngang mag-sleep over o pwedeng mag-overnight. Dalawa nga rin yung rooms nito na talaga namang hindi kayo magiging sardina sa sobrang luwag. May malawak at malinis na kitchen na talaga namang kumpleto sa gamit. Meron pa nga rin isang solo room dito sa gilid na may C R din at syempre hindi pwedeng mawala itong K T V na room nila at dito nga kami nanood ng Jessica Soho kagabi. Soundproof nga itong room na to kaya kahit kagabi ay naghihiyaw nga kami sa sobrang tuwa eh wala naman nakakarinig sa amin sa kabilang villa. Pero hanggang dun na nga lang na videohan ko, fast forward na agad tayo dahil ako nga kagabi ay senglot pa.
Pero
Charis! Grabe naman yon. Sobrang ganda nga ng gising ko dahil hindi ko na-expect na ganito pala kaganda dito sa Tycoons Club Resort kapag ka umaga. Ang gigising nga sa'yo dito ay itong kaluskos ng swimming pool at hindi ang mga nangangandidato na ksyota. Alam nyo ba, sobrang bait nung owner nitong resort na to at talaga naman nung nakilala nga nila ako, eh pinagdala pa nga kami ng pizza kinaumagahan. Diba? Parang dito ko na lang din gustong ganapin yung reception ng kasal namin ni BEBU. Uy! Pero ayun nga, dahil kumpleto naman yung mga gamit nila dito sa kitchen, eh ininit na nga lang namin yung mga food na natira pa namin kagabi. Bali, after nga namin mag-brunch, ay syempre kailangan na nga rin namin mag-check out dahil meron nga mga mag-check-in din ngayong araw. At syempre, palagi ko nga sinasabi sa inyo kung gaano natin kalinis na datnan yung place, eh ganun din natin kalinis iiwanan.
At
Naghahanap din kayo ng pwede nyong pag-estayan at pagganapan ng mga events nyo, eh highly recommended ko tong Tycoons Club. Napakababait ng staff, ng owner at peaceful talaga yung lugar nila. Kaya kung naghahanap din kayo ng paggagastusan, eh mag-message na nga rin kayo sa kanila. Naksyuta.
Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral I D.
Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito.
Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!